I'll- Gagawin ko lahat para sa'yo.
Super excited kami sa kanya. So, super love namin siya.
Bago pa man manganak, puspusan ang paghahanda ni Katrina Halili sa paglabas ng kanilang anak ng nobyong si Kris Lawrence.
Actually, nakakatawa yung story <laughs> namin. Kasi ang sabi ng doctor sa akin, kapag nag-contract ako ng dalawang beses sa eight minutes, pumunta na daw ako, okay na daw yun. Tapos pagdating namin dito, yung nakangiti-ngiti lang ako. Tapos chinek nila ako. Hanggang sa chinek nila yung contraction ko, yun na, sunod-sunod na nga siya. Hindi lang, hindi ko lang talaga nararamdaman kasi mataas yung pain tolerance ko.
At itong Martes, bandang alas siyete ng gabi, via cesarean section ay nagsilang si Katrina ng sanggol na babae na may timbang na six point six pounds at pinangalan itong Katrins Halili Lawrence Cadevida or Baby Katie.
Ako nakikita ko kamukha ni Kris.
Ako nakikita ko kamukha, siya- kamukha niya.
Pero sinasabi ng tao, yun, kamukha ko, kamukha daw niya. So ako sabi ko, sige, akin na lang yung kamay sa paa. Kasi nakita ko kamukha niya eh. Pero yung shape ng face niya akin, tapos yung dito yung chin.
Ah, sa kanya talaga. Yung ilong sa akin.
Yan.
Mata.
Yung eyeballs sa akin. <laughs>
<laughs>
Kahit likas na matapang, hindi naiwasang mapaluha ni Katrina nang una nitong subukang i-breastfeed ang anak.
Oo, naiiyak na nga ako. Ikaw talaga. <laughs> Just. Oo, syempre umiiyak siya, di ba? Wala akong mabigay. Tapos dito pa sa hospital, ayaw nilang pabigyan ng milk. So, kailangan, kailangan ganon kasi meron siyang nasisipsip nun eh. Yun yung importante, colostrum tawag. Yung first milk.
Matapos manganak, nasa plano na ba ni Katrina ang pagpapakasal?
Pangit naman na, di ba, plan namin kasal dahil sa baby. So, pag talagang feel na feel na namin magpakasal, go.
Ang tiyak lang, babalik ito sa showbiz.
Sobrang ano, thankful ako sa G M A seven kasi, yun nga, nung nagpaalam ako sa kanila, pinayagan nila ako, tapos nirenew nila ako ng contract. Tapos, yun nga, magsasign lang kami pagbalik ko sa January.
Nakatakda na rin ang binyag kay Baby Katie, pati na ang lineup ng ninong at ninang nito.
Medyo marami na po. J R. Sila J R for sure. Apo. J R, um, Billy, Nikki, um, sino pa? Jimmy, Pick, uh, Denise, Laurel, uh, sino pa?
Marian,
Marian, Marqueras.
Mark, si Christine Jeneline, si Paolo Contis. Actually, tinext ko si Marian kanina eh. Yeah, excited nga siya. Uh, mga third week of January, pagdating ng mami ni Kris.
When, when you look at your baby, uh, parang sasabihin mo sa kanya, I'll, gagawin ko lahat para sa'yo. So, hindi mo talaga nararamdaman yung pagod pag nakita mo siya.
Super excited kami sa kanya. So, super love namin siya.